Good day, everyone. So sa gusto mag DIY, naa ko i-share karon sa pag-connect sa atong outlet sa balay, okay? So atong kinahanglan nga tools is star screw or flat. Dayon naa pod tay long nose, naa pod tay plier, naa pod tay wire stripper. So nani akong gigamit nga wire is duplex. So nani lang ang itsura sa kada gang sa atong outlet. So kani nga outlet is 3 gang, tulo ka buok masaksak. So ato lang nang i-series connection. So ang isa ka side, so pa straight na siya, is negative, ang isa positive. So kaning atong gibuhat karon is kung unsay porma sa pag-connect sa atong wire, no, sa atong gina-series nga wire. So inana lang siya, ambak-ambak. So di na kinahanglan nga dili na siya nga mag connect nga magtagbo kay ipit gyud ana. So ana lang, dali lang kay na siya. So inana siya ang porma sa pag-connect na lang. So hope unta nga makita ninyo nga saan pag-connect. Okay, salamat og.